Hi guys! Welcome to my vlog. Ayan, pag-uusapan naman natin yung tungkol sa sasakyan kasi marami nagtatanong ng mga kababayan natin kung paano daw bumili ng sasakyan dito. So, ayun guys, kasi may mga marketplace din dito sa ano sa Poland. So, pwede kayong tumingin doon ng mga second hand na sasakyan. Kasi doon lang din ako nakabili ng sasakyan ko sa marketplace. Kapag kayo bibili ng sasakyan dito is i-check nyo siyempre yung kondisyon ng sasakyan kasi usually kasi dito kapag ang mga sasakyan is ano, ah, palapit na ang winter, marami nagbebenta ang mga Polish dito ng second hand. Pag summer, nagpapalit na sila. Ganun kasi ang sistema kasi nila dito. Yun yung napansin ko ha. Ewan ko lang sa iba, basta yun yung na, na ano ko, naobserbahan ko dito. So, dito kasi nung last summer, example na lang last summer, dito sa gawin namin, ang daming nakaparadang sasakyan sa bawat bahay na may mga contact number na binebenta nga nila yung sasakyan nila. Siyempre second hand na yun guys. Which is, may, may okay, merong hindi okay. Kaya kayo mismo talaga yung magche-check ng sasakyan. Kung sa tingin nyo is magagamit nyo ng maayos or makinis pa or hindi na. Pero reasonable naman kasi guys yung price kapag bumili kayo dito kung mura at mahal. Kapag mura kasi medyo hindi na okay yung sasakyan, pangit na siya. So gamit na gamit na talaga. Pero kapag ang sasakyan is pricey, makinis-kinis pa yun, maganda ang makina. Pero hindi naman natin pag-uusapan syempre yung makinis o ano. Importante kasi dyan yung engine talaga, yung makina niya. Kasi ako, bumili ako ng sasakyan nung pagdating ko dito year two thousand twenty-two. Um, ang bili ko sa sasakyan ko is inabot din ng five thousand zloty. So five thousand, i-convert nyo na lang yun sa fifteen sa peso. Yun ang ano, kasi ang ano, usually kasi presyo ng mga sasakyan dito nasa three thousand, ganun. Depende. Depende talaga sa ano, sa quality ng ano, ng sasakyan, at saka sa itsura, ganun, sa makina, tsaka sa gamit ng nagbebenta, kung matagal na ba niyang gamit na gamit yung sasakyan. Kasi makikita niyo naman yan sa ano eh, sa kung ilan na yung naging biyahe ng sasakyan, makikita niyo yan. So kapag ang presyo ng sasakyan is nasa three thousand zloty, zloty, nasa forty-five thousand yun sa peso. Kung three thousand times fifteen natin yun, nasa forty-five thousand zloty. Napakamura. Ganun ang presyo ng sasakyan dito kasi sabi nila, ah, mura lang nga daw ba yung sasakyan dito sa Poland? Opo, mura. Mura. Pero depende pa rin sa inyo ha, kung anong klaseng sasakyan yung bibili nyo, kung okay lang ba sa inyo ng gaya na sa akin na, na tama lang, na nagagamit naman siya ng maayos. Pero which is, marami akong pinaayos sa sasakyan ko.
Yung pump belt niya, alternator, ah, syempre yung gulong, kailangan papalit ka dyan. Kailangan kapag alam mong gasgas, nagasgas na yung gulong, kapag binili mo, kailangan palitan mo yan. Ang gi-, ang ginawa ko, ang pinalit kong gulong sa sasakyan ko, yung, yung all season na pang summer tsaka pang winter. Ganun ang ginawa ko. Tapos, change oil, yan. Ano pa yon? Um, hindi pa yung kasama sa five thousand na ano ah, nung binili ko yan ah. Kasi nung binili ko yan, yung five thousand na yun, included lang yung insurance at saka yung ano, yung unit nung binili ko siya. Which is okay naman yung sasakyan ko, pero syempre, gamit na gamit na rin siya, pero okay siya para sa akin. Kasi nagagamit ko naman siya ng maayos. Tapos, may time kasi na talagang pag minalas-malas ka, eh, yung kabibili mo pa lang yung sasakyan, eh, sira na agad, ilang araw pa lang. Meron kasing ganung mga case. So, kaya kailangan kapag bumili kayo ng sasakyan dito, i-check nyo maigi yung engine. Minsan kasi yung mga inner na pyesa ng sasakyan, hindi na talaga natin yung nakikita. Kaya, kailangan pag bumili din kayo dito, talagang kailangan paglalaanan nyo rin talaga siya ng budget. Kasi magastos din talagang may sasakyan ha. Lalo na yung pag-maintenance niya. Kasi ano pa rin yan, every year, every year bibili ka ng insurance, tsaka yung ano niya, um, ano pa yan, yung ang tawag dito, nakalimutan ko, papacheck mo talaga yan. Yung control, papacheck mo talaga yan every year. Tapos, yung, yung sa change oil, kailangan check mo rin talaga yan. Which is, okay naman, kasi magagamit mo naman talaga siya dito eh. Kasi dito kasi guys, mas okay ang may sarili kang sasakyan kesa sa nagko-commute ka. Hassle kasi kapag nagko-commute ka eh. Kaya kapag dumating kayo dito, sabihin nyo, um, um, okay lang ba na bumili ng sasakyan? Okay, as long na meron kayong ano, meron kayong lisensya. Pwedeng pwede kayong bumili ng sasakyan. It's either, um, international man yan, yun, pasok yan. Kasi ako dati, nung pumunta ako dito sa Poland, nag-driving lesson ako sa Taiwan. So, nag-driving lesson ako doon. Nung nag-driving lesson ako, hindi ko nakuha yung lisensya ko kasi nga, biglaan yung alis ko at saka katatapos ng driving les- lesson ko noon. So, ang pinag-asikaso ko, yung ano ko, yung dati kong boyfriend na Czech, siya ang nag-asikaso. So, naging, nag-international lang, international license yung hawak ko. Pero meron dito mga Pinoy na nagpapagawa sila ng international license sa mga nagpa-process dito, which is, ano yun, bypass yun sa Pinas ha, bypass license. Pero okay pa naman siya dito sa Poland, nagagamit naman siya. Kasi gumamit ako noon nung una, nung hindi ko pa nakukuha yung lisensya ko.
Which is ina-acknowledge naman nila yung lisensya. Pero merong ano ah, merong rules na ngayon, parang lumabas lang siya nung last June na kailangan lahat ng mga international licenses kailangan i-convert na sa ano, sa police license. So, tina- tinanong ko si Josawa kung paano siya, paano ako makakuha ng, ng ano, ng police driving license dito. Ang sabi niya, hindi ko na kailangan mag, mag driving lesson kasi nga marunong na ako mag-drive. Ang gagawin ko na lang daw is pupunta ako sa L T O para kumuha ng exam. Ganun na lang din daw ang gagawin ko. Pero hindi ko pa naman kasi nagagawa kasi nga wala pa akong time gawa ni baby. Pero yun ang gagawin ko susunod kasi nga gusto ko na magka-police license. Tsaka nag-aral naman na rin ako ng konti ng, ng Polish language. Baka kuhanin din yung certificate ko nun. Ewan ko lang kung kailangan yun. So, tapos meron kasing ding mga Pinoy dito na nagbebenta rin ng mga sasakyan nila kapag aalis sila ng Poland, pupunta sila sa ibang side ng, ng Europe, binebenta nila sa mga kasakasama nila yung ano, yung sasakyan nila. Ganun ang ginagawa nila sa sistema dito. Kasi baka kasi nagtataka yung iba, bakit lahat ng mga taga-Poland may sasakyan? Kasi nga guys, hindi naman ganun kamahal ang sasakyan dito. Mura lang talaga. Basta paglaanan mo lang din ng budget. Ganun ang sistema. Tsaka kapag may sasakyan ka kasi dito, anytime na gusto mong umalis, pwede. Yun kasi yung sa akin ha. Hindi kagaya ng iba na, na kasi may time dito na ang pagko-commute is may oras yung mga bus, ganun. May time na walang taxi sa lugar, mahirap kung kumuha ng ano, ng taxi, ganun kasi ang mga sistema dito. Hindi lahat ng lugar dito sa Poland is na nakakapag-access ng taxi, ng Uber, ganun ang sistema dito. Kaya mas maigi na may sasakyan din talaga. Pero kapag kayo nagkasasakyan dito, okay lang din naman. Tapos kapag ayaw niyo na, aalis na kayo ng Poland, ibenta niyo. Ganun ang gawin yung sistema. Kasi ganun naman ang karamihan ng ginagawa ng mga Pinoy. Ako nga minsan kasi pag ano din dito, pag winter, hindi na ako masyadong lumalabas kasi nga delikado. Napakadulas ng ano ng daan kapag winter dito. Kasi ako naranasan ko na nung ano eh, na umikot dalawang beses kasi nga pababa siya, mabagal naman yung andar ko. Paglapag dun sa pinakapatag, napakabagal ng biyahe ko, napak ay ng ano ko, ng usad ko. Nung paglapag ko, dun ako umusad, ay umikot ng dalawang beses. Tapos medyo ninervyos din ako kasi nga sumigaw yung pasahero ko, yung katrabaho ko. <laughs> Hindi ako ninervyos dun sa ano, ninervyos ako sa sigaw ng kasama ko. Pero nakakatakot din yun guys kasi hindi mo control yung ano, kahit kontrolin mo yung manibela, yung preno, talagang ano ka, Um, dudulas at dudulas yung gulong mo kahit sabihin mo na ano, na nagpapalit ka ng gulong. May time kasi na ganun, kaya kapag winter dito guys, ingat-ingat tayo kasi talagang madulas ang kalsada dito kasi puro snow nga, delikado. Kasi ako may time na naranasan ko ba talaga na tumirik yung sasakyan ko, ang kapal-kapal ng snow. Kaya ang ginawa ko, iniwanan ko na lang yung sasakyan ko doon. Tapos nagpatulong ako sa mga kakilala ko na, na humanap ng nagto-towing. Ayun, naging okay naman. Tapos tinawagan ko si Josawa kasi nga si Josawa noon, boyfriend ko pa lang, nasa Netherlands siya. Siya mismo din yung kumontak doon sa mechanic, tapos inayos naman. So ayun guys, kung <laughs> kayo bibili ng sasakyan dito, okay naman sa akin, para sa akin one hundred percent okay. At saka talagang magagamit nyo. Uh, so ayun guys, thank you for watching. Bye!